Oy, tara! Eh! Na! Okay. Ha? Ah! Ha? Ah! Tangina ka? Ah! Armahin mo! Ah! Tayo na dito! Ah! Ano ka pa dito? Ah! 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 Ina ka!
Hindi, hinahanap kita ng dalawang araw na. Hinahanap.
Pasensya na kay.
Ah, dahil sa nag-ano natin, yung inambos tayo. Grabe.
Sa totoo lang, hindi natin nakuha namin footage, no?
Oh.
Lagay kong kamera dito. Kausapin natin kamera natin para alam natin kung ano nangyari. Ito mga ka-idol, no? Pasensya na na hindi namin nakuha ng footage yung ano na nangyayari sa amin. Kaya nagkahiwalay kami mga ka-idol dahil hindi namin alam na nasundan pala kami sa aming pasamantalang tinutuluyan o pinapahingahan. Pati yung baril ko mga ka-idol na long baril naiwan ko dahil yun na nga, na-surprise kami mga ka-idol, kaya hindi ko alam kung saan siya patungo o papunta. Basta ang amin lang mga ka-idol na maano yung buhay namin, maisalba. Hindi kami madali ng mga kalaban.
Magandang tanghali po sa inyong lahat, no? Ah, ito pa ako ngayon nagpabalik sa pag-explore. At maraming salamat pala sa sa mga supporters ko dyan, lalo lalo na sa mga bago po na uh, nag-subscribe sa YouTube channel ko po. Maraming salamat po. Ah, ma, ano po, malaking tulong na po yan sa akin. Uh, makasahod po ako sa YouTube po. Malaking malaking tulong na po yan sa akin po. So, shout out pala sa kay ano no, Ma'am Shi, no? At saka ka Naora Ortiga po, tita. Shout out po sa iyo. So maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin at lalo-lalo na sa mga solid na supporters ko dyan. Saludo ako sa inyo. Kung wala kayo, wala din ako, mga ka-idol. Kaya abangan nyo yung pag-explore ko. Ano, napadpad ako dito. So, daming puno. Ah, nagugutom na po ako. Sobrang init pa, no? Grabe. Ah. So, patuloy pa tayo sa pag-explore. Sana ligtas tayo dito at walang mga bandido, no? Ang tauhan ni Alapaap.
Ito yung daanan po. May daanan na po. Sabi, sobrang init. Po tayo magpahinga. Ah. Ah. So mga kaidol, no? Ah, ano po, kailangan ko po na pupunta, na pupuntahan ko yung ano, malaking puno kasi para maka hingi ako ng tulong sa lolo ko. Yan lang po ang mission ko ngayon. Para maligtas ko yung kapatid ko. Kaya lolo, papunta na po ako ngayon sa ano, sa malaking puno. At ano, hinahanap ko pa yung ano, d- eh, ano, daanan po. Kasi parang naligaw po ako. Ah! Ah! Baka, ano din tayo mag maging alerto din tayo kasi hindi natin alam. Baka no, biglang oh, si mga bandido ba?
Ay, dalaw, dandahan tayo baka. Baka may mga bandito dito. Ah. Ay, patuloy ako sa paglakad, no? At ano sana, walang mga kalaban. Ito may, ito may danan. May nakita ng danan.
Okay, idol, no? May nakita akong kan dito. Gobo. So, idol, dito muna tayo magpahinga. Ah. Ah. Sobrang init mga idol, no? So ano eh, mga kaidol, no? Kailangan natin magpahinga. Kasi sobrang init. Huwag tayo magpadalos-dalos. Ah. Ah. Okay, okay dito ah. Ah. Mga idol, mag-antay tayo dito ng ano.
Yan, sobrang init na kaidol na. Ah!
Hoy, tara! Eh! Ayan na! Okay!
Ano kayo?
Ha? Ha?
Sino po kayo?
Ah, baril! Ang baril! Tangina ka, ha?
Ah!
Dapa, dapa! Hmm?
Ah!
Dapa!
Ah!
Dapa! Ito yung sa BUGARD! Ah! Hindi natin!
Ang inasa niyo kapatid ko!
Ha?
Si Silito!
Huwag ka na magtanong-tanong, ha? Ha? Hmm? Ha? Tangina ka? Arbahin mo! Tayo na dito! Dapat dapat na dito. Dapa! Dapa!
Ina ka!
Dapa! Bumaba ka! Ayaw mong bumaba! Tangina ka. Ha?
Ah!
Ano? Ah, tawag, tawagin natin si Commander. Oh, ito yata yung pinapahanap ng Commander sa atin. Vlogger rin to. Kamera niyo. Ah! Ha? Ah! Patayin na natin! Yes! Sa! Dalawa!
Ito,
Dante!
Buti na, abutan kita! Dito, dito! Luwas! Huwag mo patagalin dito! Baka maraming kasamahan! Muntikan na mga idol.
Ah! Kuya Dante! Maraming salamat.
Muntikan ka na. Buti bugad na abutan kita. Hindi mo para, hindi, hindi mo oras tong, hindi mo pa oras ngayon.
Ah! Maraming salamat. Ligtas mo ko. Ah!
Ano nangyari?
Ah!
Sabi ko nga ba eh.
Ah!
Medyo matagal lang ano. Paghagilap ko sa'yo.
Buti na ano mo, napatay mo.
Hindi mo bra yung agimat mo? Hindi mo napansin? Ha?
Di parang na ano ako. Natulala ako.
Uy!
Yan. Yan ko na natin ang baril yan.
Wala naman bala.
Oh. Dito tayo doon. Ah. Tama nila. So, ah,
Sabi ko nga, sa tingin ko, Bugard, ito lang, guard. Salamat naman na hindi ako nagkakamali. Dito kita mahagilap.
ah,
Bala, balam na ka.
hinanap din kita. Kaya Dante, hinanap kita dalawang araw na. Hinanap kita.
Pasensya na kay.
Ah, dahil sa mag-ano natin, inambos tayo. Grabe.
Sa totoo lang, hindi natin nakuha namin footage, no? Ilagay kong kamera dito.
Ah,
Kausapin natin kamera natin para alam natin kung anong nangyari. Ito mga kaidol, no? Pasensya na na. Hindi namin nakuha ng footage yung ano na nangyayari sa amin. Kaya nagkahiwalay kami mga kaidol dahil hindi namin alam na nasundan pala kami sa aming pasamantalang tinutuluyan o pinapahingahan. Pati yung baril ko mga kaidol na long baril na iwan ko dahil yun na nga, na-surprise kami mga kaidol kaya hindi ko alam kung saan siya patungo o papunta. Basta ang amin lang mga kaidol na maano yung buhay namin, maisalba. Hindi kami madali ng mga kalaban. Kaya sa buti naman sa kapalaran namin mga idol, o buti naman sa ano namin na nagkatagpo kami. Pero yun mga idol, munti ka na. Di pa talaga oras nito.
maraming salamat. Maraming salamat kay Dante. Ah,
May katanungan ako.
okay, ano, ano yun?
Hindi natin napaghandaan yung ano,
Yung,
yung, yung pagsalakay natin doon o pagsagip sa kapatid mo.
oo.
Siyempre naman alamin natin kung kakayanin ba natin. Siyempre marami sila. Ako walang anting-anting.
So ngayon kay Dante, ano, papunta na sana ako ng ano, sa malaking puno.
Kailangan kong anting-anting.
So, so uh, ano, buti nagkita tayo.
Mal ano ang ibig sabihin? Malaking puno.
May wagang puno yun.
Ano ba ang puno?
Oh, may wagang puno kasi nand nandun yung lolo ko at saka yung diwata at saka yung duwende.
Ganun ba?
Oo. Doon tayo pupunta tayo doon. Manghingi tayo ng tulong sa lolo ko para ma maligtas sa atin yung kapatid ko, si Joselito.
Sige, sige. Magtutulungan tayo.
Oo.
Kailangan may laban tayo. Kailangan hindi lang tayo basta-basta o pados-dalos doon kasi aminin ko, Wala talaga akong anting-anting.
Grabe.
So, ito. Uy, tara! Dito, dito, dito!
Hindi. Hindi. Grabe. Hindi. Narinig nila yung putok kanina.
Na, na-alarma sila.
Oo nga. Kaya, ano tayo ngayon?
Grabe. Walang katapusan laban to.
Lulugin niyo ang gubat! Dali! Lulugin mo dyan!
Alert, alert to. Hinahanap tayo.
Ma, sobrang alert nila.
Dito muna ako!
May ganyan te. Patay.
Baka makaano. Meron pang dalawa nakatakbo doon.
Ah, nasugatan ako.
Baka makapagsumbong yan.
Ah, nasugatan ako.
Limutin mo ano. Agunoy, dahon ng agunoy.
Sugatan ako kay Idol.
Teka. Dahon ng agunoy. Teka. Ito na, ito na.
So ano tayo, papunta tayo sa malaking puno, puntahan natin.
Ha? Sige, malayo ba yun?
Oo, oh, malayo ba?
Sige.
Ito.
Ay.
Ah, dito tayo daan.
Ay, dadaan, huwag tayong dadaan dyan. Medyo ano kay tambangan tayo.
Sobrang hapdi ng ano ko. Sugat ko.
Hoy! Oh, diba, diba? Diba?
Ah!
Oh.
Sige, ako bahala dito!
Pati sa likod!
Sige! Ah! Tapo kay Dante!
Yung isa, yung isa.
Patay na!
Patay na isa.
Oh! Buhay pa!
Ano kailangan niyo dito?
Dito! Para kunin namin si ano. Huwag dito.
Yun! Major Commander! Bakit anong pakin niyo sa amin? Naghahanap kayo ng gulo dito, ha?
Hindi kami nanghanap ng gulo. Bigyan niyo lang kapatid ni Bugard. Bigyan niyo si Sorita.
Huwag na kayo!
Ay siya.
Magkabatayan tayo rito!
Yun ang hinahanap mo.
Tingnan niyo!
Aray.
Ayan.